Ayos na. Buto. Sayang, di na diretso. Kunan mong power bank. I will tell kung gagamitin natin yan. Yan. So, good morning mga kabukid, no? Nandito tayo ngayon sa ating, punta tayo ngayon sa ating farm at uh, ito yung ating grass cutter. Ah! Ay. Ay, basa. Ito yung ating grass cutter mga kabukid, no? Kakarga natin at uh, tayo ay mag-grass cutter ulit doon sa ating maliit na farm. So, yun po. Tara. Good morning sa inyo mga kabukid. Ulit. Good morning po ulit. Tapos hindi mababa ito. Kaya, so, yun nga, magagrass cutter ako. At medyo tinanghali ako dahil may kaibigan pa akong pinasyalan. So, magagrass cutter tayo ngayon. Medyo maganda-ganda panahon. At meron tayong dalang ulam. Nga pala, may dala akong ulam. Manok. May dala akong manok na lulutuin. Adobong baboy. Saan na yun? So, ito yung... Ah, manok pala ito. Adobong manok. Ito. Meron tayong toyo at suka. So, lagay muna natin dito. Ayan. So, pupuntahan natin muna sila at aalamin kung nasaan sila ngayon. Gusto ko kasi makita muna yung ating style dito eh. So, yun po mga kabukid. Meron tayong meron tayo dito kaunting gamasin. Kaunting, konti lang naman ang gamasin natin mga kabukid dahil malinis pa eh. Dahil mag-aabono nga kasi ako ng ammonium sulfate sa mga batang puno. Kasi may mga huli pa ko dito. Hindi man ho pare-pareho ang laki nito mga to. Tulad nito. Oh. Ito ho bagay yung nakakayamot tingnan. Nakakayamot tingnan itong ganito eh. Oh. Ito yung dalawang kalamansi magkatabi. Hindi na ako magtanim, dala-dalawa na. Ah, oh, gamasin. Oh, gamasin din dito banda. May mga batang puno. Nasaan na sila? Bakit parang walang pumasok? Nasaan ang mga tropa natin? Hanapin muna natin sila.
Del? Oops! Parang kulang kayo. Ilan kayo? Dalawa lang ata kayo eh. <laughs> Eh, hanapin na eh. Dito mga tropa bits. Tabas gamas lang. Gamasan lang yung gitna ng puno. Tapos tabas na ang gilid. Tabas gamas lang. Yan, ganyan lang oh. Yan. Tabas gamas lang para medyo mabilis tayo. Saan si Tutoy?
Wa.
Ay, bakit?
Ikaw maluwang.
Ay, sige.
Diyan si Ate Bing.
Tabas gamas lang, sabay tanggal ito mga ganito. Mga ganito. Ano. Ano? Ito ay.
Wa, di ko to. Langkat ka na.
Ay, sorry. Tanggal na eh.
Ilaw.
Tabas gamas lang, mabilis lang na tabas gamas. Hindi gid pakagamasin gid ng sobra-sobra.
Paikot tayo sa paikot tayo sa batang puno.
Gamas lang yung ano. Tabsan lang.
Ganito.
Pag mga ganyan ay gamas lang. Ito, hanggang dito.
Hindi mo ipakita.
Oh, ito, gagamasin lang ito.
Oo nga.
Sabay tabas na ito.
Oo.
Para mabilis.
Para punuan lamang eh bago paikutan.
Oh. Para mabilis, nagpapawirin naman yan.
Hmm.
Tansahin nyo lang yung hindi maambunan mong power ba?
Abot. Kaya, ba't tapos mo nakarating dito?
Ay, hindi ko alam yan.
Then? Wala ay. Kalawangan din.
Ah, bilis dahil kung gagayanin natin lahat yan, ay tiklop tayo dyan.
Ang puno na ano
Baka isang linggo hindi pa natin tapos to.
Oo, didisyado din na.
Pag ito eh.
Yung batang puno lang yung aming inaanuhan.
Ha? Oh, sige. Yung bat, basta bata lang, yun ang sasaid-said din ng konti. Yung pag mga ganyan, oh.
O, tingin oh, hindi nakita ko.
Oh, mga ganyan lang yan. Tanggal ang loob. Basta't ma, ang, ma, ang malupit natin gagawin, tanggal lang itong loob na ito. So, itong loob na ito, tanggal. Sabay, tabas na. Dahil magadaan naman ng power. Kayang sundutin to eh.
Tabi-tabi, mata ng power.
Magadaan ng power dito eh. Kaya na sundutin yan eh. Pero yung loob kasi, hindi na kaya yan. Delikado. Mga ganyan, yan. Loob na yan. Hindi naabot yan.
Ano naman ito?
Pawirin yan. Oo nga. Yan nga ating gagawin. Pagkapal. Ang dami, no? Ito i-spray ulit natin to. Para maka makaangat. Baldang-balda ang kalamansi pagka may damo. Ganda na, no? Ganda natin, oh.
Ganda oh. Anong meron sa loob na yan? Alpasan ng gansa. <laughs>
Basta naggansa ko ko. Gansa ko basta na.
Diyan kami magtanim ng talong mga kabukid.
Hapon, manok. Kaya gansa ron.
Kaya binalot namin ng, ng net para sa mga manok.
Sana lang pa ako.
So ito ay tubig na. Diyan na kami kukuha ng tubig. At uh, yan, yan ang aming lalagyan ng longta. Ayos. Asan kayong yung halabas na mali ang cute?
Ito na.
Yung winilding.
Kay Jason.
Hmm. Bali kayo ay apat nagtatrabaho. one, two, three, four. Palima sa akin. Gitara ang dala ko eh.
Ha?
Gitara. Grass cutter. Wing! Pero mamaya pa ako maga. May binisita akong kaibigan eh. Bagong dating. So yung mga kabukid, no? In-explain ko lang kasi sa kanila yung uh, gawain para hindi baga sila mahirapan. Ah, pasensya kayo sa aking pagsasalita. Ako naman ho, hindi galit. Ganun lang ho ako magsalita. Medyo malakas ang boses. Ganun ho talaga ang totoong boses ko kapag uh, wala sa camera. Medyo, medyo malakas. Dahil explain ko lang sa kanila para ah, hindi na sila mahirapan. Dahil dadaan na naman ito ng herbicide. Kaya hawan lang sa puno ang ginagawa namin para malayo lang sa ugat. Dahil pangit din yung herbicide na yan na tumama sa bandang puno ng, ng halaman. Dahil nandun yung mayor na ugat. Eh, yun yung nagsusupply ng maraming ugat pa. Eh, kapag tinamaan yun, sayang ang oras, sayang ang panahon, mamamatay ang puno. So ngayon, mag magluluto na lang muna ako. Ay, limutan ko kasi. Napasarap ang kwentuhan namin ng kaibigan ko. Ay, meron nga pala akong <laughs> gagawin. Sige, luluto muna tayo ng manok. Ito yung manok natin, oh. Hmm, lulutuin muna natin. Ito yung manok natin mga bukid. Aadobuhin natin na napakasimple lang. At uh, paminta. Oh, ganda, linis yan. Ayos yan. Walang katapusan. Okay. Luluto na tayo ng ating mga putahing napakalupit. Oh, tara.
Medyo pa. Ayos na. Tanganin dito. Bubot pa. Ito. Kulang pa to. Ito pa. Ninong Chris. Oops. Mani popcorn. Muntik nang masama ang buto. Sayang, hindi nag-record. Uh, hindi nag-record yung paglagay ng kalamansi. Luto na. Luto na mga friend. Okay na to. Luto na. Pwede na to.
Sakit sa likod. Ah, sa likod. Ay, nako. Masakit sa likod itong ating gawa. Ang ganda ng ating tinabaho, oh. Linis, oh. Linis din naman ang ating tinrabaho. Tingnan nyo. Oh. Hindi, hindi maganda, maganda rin. Tinamaan. Oh. Linis din eh. <laughs> Linis din eh. Aray. So yung mga kabukid, no, kakain lang tayo saglit. Ah. Pati mukha ko, may daw, puno ng dahon ng mukha. So yun nga mga kabukid, no, kakain lang tayo saglit. At alas ano na rin pala ito. Alas dose na rin. So kain muna tayo. So maya maya ulit. Puno ng puno ng damo mukha eh. So yun, tara. Kain muna tayo. Pahinga na muna tayo. Magaling ang itsura ko. Hmm? Puno ng damo. Ang tsinelas ko ay. Puno ng damo ang tsinelas. Makati din yun. Hmm? Puno eh. Ah, di ba?
Diyan ako, maigib ako tubig.
Oh, kain tayo ah. Man nga natin itong luto ko.
Kumakain tayo.
Okay. Anong ulam nila natin, Beng?
Bigyan man.
Kasya kaya, eh, kalahating kilo lang. Hindi ko ba alam na marami, bay?
Kasyaran. Hati-hatiin.
So yun mga bukid, no. Ah, uh, yun nga mga bukid. Tapos ko lang mag, ano, mag grass cutter. At uh, yung mga tropa ko ay habang nag-grass cutter naman ako, sila naman ay nagmamano-mano ng ng gamas ng ating kalamansing mga bata. At basang-basa nga tayo ng pawis. <clears throat> Eh, nag-grass cutter ako, hindi ko na, na hindi ko na kasi sinama dahil malulubat na itong ating camera. Pero yun nga pong gawain natin ngayon, ang ang magamas dito sa ating maliit na kalamansian, dahil Namumunga na nga sila at uh, mahirap kasi pabayaan na ng pabayaan na itong ating munting kalamansian kapag uh, ano, pumapalanda mo. So nandun sila nagkagamas. Dito na ang aking pinaggrass katira, no? Linis na. Ah, ubos na rin yung gasolina ng aking grass cutter. Kaya tumigil na ako. Pupuntahan natin sila. Ah, ah. Nabingi ako. Itoy.
Hello.
Ay. Nabingi ako mag grass cutter.
Ilagnat ang dyan sa nga mo na.
Sakit sa tainga. Saka baka mag-overheat na yon. Pahinga ko muna. Alas kwatro na pala ito.
Na?
Aray.
Tara na ya, tara na mga.
Dito na pala kayo.
Hmm. Kabuan ni Kite ba?
Bitbitin nyo lang yung grass cutter eh, pauwi eh.
P D I.
Bitbitin nyo na lang. Doon na may laman pa at.
Hmm.
Pahingay mo muna. Dandahan ka ha. Marunong ka gid noon.
Wow.
Sigurado ka ha.
Nakayan niya island so na si grass cutter.
School nga yung sa amo na ako nang sa sa sa.
Ah, ah. Uh. Pagod mga kabukid. So yun mga kabukid, no. Ako'y mauuna munang umalis sa kanila dahil ako'y mauuna munang umalis sa kanila dahil meron pa pala akong pupuntahan. Alas tres na rin naman. So mga banda alas singko pa sila uuwi. So yun po, maraming maraming salamat po sa inyong suporta at uh, panonood dito sa ating YouTube channel. Sana po huwag niyo kalimutan pindutin ang subscribe button at ang notification bell para po lagi tayong lagi kayo updated sa ating mga susunod na kwentuhan. So maraming maraming salamat po sa inyong suporta muli. Paalam po.